Kahulugan ng pulang buhok sa panaginip. Ang pulang buhok sa isang panaginip ay kumakatawan sa simbolo ng damdamin, enerhiya at matinding emosyon. Ang panaginip ng pulang buhok ay maaari ding sumisimbolo ng matapang, maapoy at kakaibang aspeto ng iyong personalidad o buhay. Ang simbolismo ng pulang buhok sa mga panaginip ay nagmumungkahi ng isang nagniningas at madamdamin na kalikasan na itinatampok ang tindi ng ating mga damdamin at pagnanasa. Maaari rin itong kumatawan sa pagiging natatangi na nagpapahiwatig na may mga aspeto ng ating pagkatao. Kamangha-mangha ang ating mga panaginip ay maaaring magbigay ng pananaw sa ating pinakaloob na damdamin at motibasyon. Ang kulay pula na nauugnay sa pagsinta, enerhiya at intensity na sinamahan ng simbolismo ng buhok na kumakatawan sa pagkakakilanlan at pagpapahayag ng sarili ay maaaring lumikha ng isang makapangyarihang imahe ng panaginip. Mayroong mga karaniwang tema na nauugnay sa pulang buhok sa mga panaginip. Una, ang simbolo ng damdamin at enerhiya. Ang pula ay kadalasan nauugnay sa matinding emosyon, pagnanais at sigla. Ang panaginip ng pulang buhok ay maaaring magpahiwatig ng isang pag-agos ng pagnanasa o malikhaing enerhiya. Pangalawa, ang individual at kumpiyansa. Ang pulang buhok ay kapansin-pansin at kakaiba. Ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi ng pagnanais na tumayo, ipahayag ang sariling katangian o palakasin ang tiwala sa sarili. Pangatlo, ang sexualidad at pagnanais. Ang pula ay maaari maging simbolo ng sexual na pagkahumaling at pagnanais. Ang isang panaginip tungkol sa pulang buhok ay maaaring magpahiwatig ng mas mataas na interes sa iyong buhay, pag-ibig o sexualidad. At ang pang-apat, ang galit at pagsalakay. Sa ilang interpretasyon ng pulang buhok ay maaaring kumatawan sa pinigilan na galit o pagsalakay. Kung ang panaginip ay pumukaw ng mga negatibong emosyon, isaalang-alang kung mayroon isang bagay na pinanghahawakan mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng pulang buhok. Kapag nanaginip ka makakita ng pulang buhok, nangangahulugan ito ng pagnanasa, lakas at sigla. Ang matingkad na pulang kulay ng buhok ay maaaring sumagisag sa isang matinding apoy sa loob mo at nagpapahiwatig na ikaw ay masigasig sa pagtupad sa iyong mga layunin. Ang nakakita ng pulang buhok sa isang panaginip ay sumisimbolo ng galit, pagsalakay o impulsiveness.
Ang pagdinilay-nilay sa iyong paggising sa buhay ay mahalaga upang matukoy kung ang anumang mga sitwasyon ay nagpapalitaw sa mga damdaming ito. Sa kabilang banda, ang pulang buhok sa isang panaginip ay maaaring humimok sa iyo na ipahayag ang iyong tunay na sarili ng walang pag-aalinlangan. Isaalang-alang ang konteksto ng panaginip at kung ano ang nararamdaman mo sa karanasan upang makakuha ng mas malalim na pag-unawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang babaeng mapula ang buhok. Ang panaginip ng isang babaeng may pulang buhok ay maaaring magdala ng simbolismo na kumakatawan sa kultura. Pinupukaw din nito ang mga tema ng sensuality, creativity at pagkababae. Kapag nanaginip ka ng isang pulang buhok ng babae, ito ay nagpapahiwatig ng isang tawag upang tuklasin ang iyong mga intuitive na kakayahan. Bigyan pansin ang mga aksyon ng babae dahil maaari silang magbigay ng karagdagang mga pahiwatig. Samantalang ang panaginip ng isang babaeng may pulang buhok ay kumakatawan sa isang partikular na individual, isaalang-alang ang mga katangian na kadalasang kasing kahulugan ng pulang buhok tulad ng pagsinta, sigasig at init. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng pulang buhok. Ang panaginip na magkaroon ng pulang buhok ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais para sa pagbabago, kumpiyansa o isang bagong pakiramdam ng pagkakakilanlan. Sa mga panaginip, ang pagpapalit ng kulay ng iyong buhok ay sumisimbolo sa pagnanais na ipahayag ang iba't ibang aspeto ng iyong personalidad. Ang panaginip ng pulang buhok ay maaaring sumasalamin sa isang pananabik para sa simbuyo ng damdamin, katapangan o isang mas matapang na espiritu. Maaari din ito magpahiwatig ng isang koneksyon sa iyong tunay na sarili. Isaalang-alang kung may mga aspeto ng iyong pagkatao na iyong pinipigilan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa buhok na nagiging pula. Kapag nanaginip ka tungkol sa iyong buhok na nagiging pula, nakakaranas ka ng isang malakas na pagbabago sa paggising. Ang matingkad na larawan ng pagbabago ng kulay ng iyong buhok ay nagpapahiwatig ng makabuluhang pagbabago sa iyong pang-unawa sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong may pulang buhok. Ang nakakita ng isang taong may pulang buhok sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa pagkakaroon ng mga dynamic na katangian sa taong iyon. Maaari rin ito magpakita ng iyong paghanga sa pagiging mapamilit, pagkamalikhain o emosyonal na intensidad ng taong nakikita mo. Kadalasan ito ay sumasalamin sa mga katangian ng mahusay na pagnanasa at katapangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pulang buhok na sanggol na lalaki. Ang panaginip ng isang pulang buhok na sanggol na lalaki ay nangangahulugan ng sigla at bagong simula sa iyong buhay. Ang imahe ng isang pulang buhok na sanggol na lalaki ay maaaring sumagisag sa paglitaw ng mga masiglang pagsisikap. Maaari din ito mangahulugan ng pagdating ng mga bagong pagkakataon na puno ng sigasig.